Narito ang mga nagagandahang Pinay celebrity na beauty product endorsers ngayong 2024. The Philippines Showbiz List presents 2024 Pinay Beauty Brands Endorsers. Pia Wurtzbach. Si Pia Wurtzbach ang pinakabagong mukha ng L'Oreal Paris Skincare. Si Pia na isang multi-hyphenated queen na sumira sa stereotype bilang isang beauty queen, author at isang aktibong ambassador ng kanyang mga adbokasya. Kaya dahil dyan ay naging worth it si Pia Wurtzbach. Heart Evangelista. Noong February 5, 2024 ay nagtipon ang mga kilalang panauhin upang salubungin ang bituin sa natatanging roster nito ng mga ambassador ng Ultherapy. Dumating si Heart Evangelista sa okasyon sa isang nakakamanghang golden ensemble sa The Ivy Clinic. Nagagalak din si Heart tungkol sa kanyang ambassadorial role sa bagong kampanya na tinawag na The Power of You, kung saan ibinahagi niya ang kanyang personal na pinagdaanan upang makamit ang kumpiyansa at pagiging tunay. Ito ay ganap na umaayon sa layunin ng produkto na magbigay ng inspirasyon upang ipakita ang kanilang sarili ng buong tapang sa mundo. Liza Soberano. Fresh from her Hollywood debut, umuwi si Liza para sa kanyang pinakabagong brand endorsement noong February 2024. Pinangunahan ni Liza ang muling paglulunsad ng Korean skincare brand na Deoproce at ang bagong campaign nitong Skincare Beyond Compare sa bansa. Ang 26 years old na si Liza ay naging unang Filipino ambassador ng Deoproce noong nakaraang taon na ipinakilala sa mga lokal na mamimili sa pamamagitan ng Z-Face Inc., ang opisyal nitong distributorship sa Pilipinas. Ang highlight ay pagdating ni Liza na mukhang hindi jet lag kahit konti at kumikinang sa isang all-white ensemble. Francine Diaz. Si Francine ay bahagi at endorser ng Careline Cosmetics. Pagdating sa makeup, versatile si Francine bagamat karaniwan mo makikita siya sa glowy makeup look, napatunayan niyang kaya rin niyang mag-rock ng bold eyeshadow, vivid blush at glittery lids. Sa kabila ng lahat ng mga bagong makeup trend at aesthetics na lumalabas araw-araw, tila ang clean girl makeup look ang mananatili. Andrea Brillantes. Noong February 2024, ibinunyag ng CEO na si Glenda de la Cruz ang pag-renew ng kontrata ni Andrea Brillantes sa Brilliant Skin Essentials, isang kilalang brand ng skincare na pag-aari niya. Si Andrea ay isang mahalagang endorser para sa brand at ang kanyang pagiging beauty product endorser sa Brilliant Skin Essentials ay magpapatuloy hanggang 2026. Binihag ni Andrea ang mga netizens sa kanyang Instagram post. Sa post, may ini-endorse siyang produkto. Nagbahagi ang magandang aktres ng mga bagong larawan sa kanyang feed at isinulat ang caption na "Always glowing and fresh." Higit pa rito, naging viral ang kanyang post at nakatanggap din ng mga salita ng pasasalamat mula sa mga netizens.
Kathryn Bernardo. Kaka-announce lang ni Kathryn ng kanyang pinakabagong brand endorsement. Sa isang Instagram post ngayong March 2024, inihayag ni Kathryn ang kanyang partnership sa Lancome Philippines. Ayon sa kanyang post, siya ang kauna-unahang Lancome Philippines Ambassador. Pinili ng Lancome, na kilalang French luxury brand, na ipagdiwang para sa mga pabango at mga produkto ng skincare nito si Kathryn Bernardo upang kumatawan sa mga pabangong inaalok nila sa Pilipinas. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Kathryn ang kanyang pananabik at pasasalamat para sa pagkakataon na nagpapahayag ng kanyang paniniwala sa kapangyarihan ng self-reinvention at personal growth. Hinikayat din ni Kathryn ang kanyang mga tagasunod na yakapin ang kanilang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili at pagbibigay lakas sa kakayahan. Nadine Lustre. Mula nang lumipat si Nadine Lustre sa Siargao, siya na sa ilalim ng maaraw na kalangitan, nagsisurf sa mga alon at kamakailan ay nagsimulang mag-dive. Habang nakababad siya sa ilalim ng paminsalang araw at tubig alat, sinabi ni Nadine na talagang nasira nito ang kanyang balat at kapag pumunta siya sa beach, talagang nasusunog siya pagkatapos. Sa pagtingin sa mas maliwanag na bahagi nito, sinabi ni Nadine na may mga paraan upang protektahan ang sarili at yon ay sa pamamagitan ng paggamit ng mga produkto ng pangangalaga sa balat. Ibinunyag ni Nadine ang kanyang beauty secrets sa paglulunsad ng koleksyon ng Hydro XL ng Bioten noong January 2024. Julia Barretto. Sa kamakailang Pond's Skin Institute Hall of Miracles event, pumili ng mga bisita mula sa media, social media influencers, TikTok stars, at celebrities tulad ni Julia Barretto bilang brand ambassador para malaman kung ano ang mga milagro ng Pond's para sa ating lahat ngayong 2024. Kristine Hermosa. Ibinahagi ng ina sa limang anak na si Kristine Hermosa ang ilan sa kanyang mga sekreto sa kagandahan sa madla sa Watson's Health Expo 2024. Tuwang-tuwa si Kristine, available na sa Watson's ang paborito niyang brand ng skincare, ang SKJN Collagen na mula sa Japan. Nagsimula siyang gumamit ng SKJN Collagen Micro Tablets noong February 2023 para maghanda para sa kanyang Valentine's date kasama ang kanyang asawa. Anne Curtis. Ang BLK ay isang Philippine cosmetics brand na nakatuon sa pagbibigay ng profesional at mataas na kalidad ng mga pangunahing kaalaman sa abot-kayang presyo. Ang beauty brand na ito ni Anne Curtis ay nakabuo ng isang cushion one na produkto na may buildable at blendable na formula upang makamit ang natural-looking luminous glow. Carla Abellana. Nitong mga nakaraang taon, ang Watsons ay naglabas ng kanilang sariling abot-kayang Watsons branded na mga produkto kabilang ang Collagen by Watsons Skincare. Kamakailan ay idinagdag nila ang bagong Collagen Booster Essence sa kanilang lineup kasama si Carla Abellana bilang product ambassador. Bea Alonzo. Ipinagdiwang ng Cetaphil ang Skin Awareness Month sa pamamagitan ng pagbubukas ng 3-day online Skin Summit event. Ipinakilala ng Cetaphil Bright Healthy Radiance ang kanilang ambassador at star-studded personality na si Bea Alonzo. Sinabi ni Bea kung paano ipinapakita ng balat ang estado ng katawan. Higit sa lahat, sinabi niya na ang skincare ay talagang isang paraan ng pangangalaga sa sarili na nagpapalakas ng kanyang kumpiyansa.
Dimples Romana. Si Dimples ay nagsisikap na mapanatili ang kanyang maningning na kutis sa mga nakaraang taon. Siya ay inihayag bilang pinakabagong endorser ng Luxe Skins Colovera noong January 15, 2024. Sa kanyang pakikipag-ugnayan sa media sa panahon ng kaganapan, ibinunyag ni Dimples na sa kabila ng pagpapakasasa sa facial, hindi siya kailanman nag-opt para sa anumang cosmetic enhancement na binibigyang diin ang kanyang pag-ayaw sa mga invasive na pamamaraan. Sa kabila ng pagkakaroon ng access sa mga beauty treatment, ibinunyag ni Dimples na isang beses lang sa isang buwan o kada 2 buwan lang siya magpapa-facial. Dahil hindi madalas pumunta si Dimples sa mga beauty clinic, pinananatili niya ang isang maagap na gawain sa pangangalaga sa balat. Nagpapasalamat siya sa Colovera ng Luxe Skin sa pagbibigay sa kanya ng kapansin-pansing glow, lalo na pagkatapos ng mahaba at nakakapagod na araw sa set. Kim Chiu. Ang pinakamamahal na V-Contour treatment ni Dr. Vicki Belo ay nakikipagsabayan sa isang bagong panahon kasama ang muse nito na si Kim Chiu. Pinaliwanag ito ni Dr. Vicki Belo na ang V-Contour Ultra ay isang hakbang mula sa orihinal na bersyon nito. Janine Gutierrez. Noong January 2024 ay ibinahagi ni Janine ang kanyang nangungunang tatlong skincare essentials na wash gel, eye cream at micellar water para dobleng linisin ang kanyang mukha habang tinatanggal nito ang waterproof mascara at eyeliner. Ibinunyag niya na sa panahon lamang ng pandemya, natutunan niyang mahalin ang proseso ng paglalapat ng skincare. Bukod sa pag-inom ng maraming tubig at pag-ehersisyo na gusto niya, ang paghahanap ng linyang angkop para sa kanyang balat ay nagpapadali sa lahat. Ibinahagi ni Janine na ang kanyang mga bagong paboritong skincare products ay mula sa Bioten's Hydro XL Collection na nagbibigay sa kanyang balat ng moisture hanggang 72 hours at hydration.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!